Guys, so ang binili na ribs o buto-buto ng anak ay lulutuin natin by 3. By 3 mga lodi. Tatlong beses natin lulutuin. O dalawang beses na lang kaya. Kasi mukhang parang napakakonti guys. Dalawang luto na lang to. Dalawang luto na lang pala. Dalawang luto. Ayan. Guys, dalawang luto. Dalawang lutong sabaw na lang ang ating ano, ito. Tapos yung karne na ito. Ito mga lodi. Yan. Yan. So, hahatiin pa natin ito guys. So, parang masarap pa. Diba? Parang masarap. At hihiwain pa natin ito ng ilang hiwa. So, nag-separate tayo kasi may gagawin tayong luto na to. Sasabawan natin to. Sasabawan natin to, itong konti na to. Kasi parang nagki-crave ako sa ano mga lodi. Tapos ito. Alright. Alright. Tapos, ito. Parang hirap mag, ano guys, maghati-hati ba? Hati-hati. Ay, hati-hati. Ayan. Ayan, ayan. So, ayan. Hinati-hati lang natin mga lodi para tipid. Tsaka pag ano kasi, nagdidikit-dikit kasi yan para hindi siya magdikit-dikit. Ayan. Yun guys. So, lulutuin na natin to. Ito, lulutuin natin to ngayon. Kasi darating daw ang kabayo. Ang kabayo, mga lodi, darating. Ay, nako. Kaya, magluluto tayo. So, ito, gulay. Ayan, gulay, mga lodi. Pechay. Ito, mamaya magluluto tayo niyan. Ha? Mga lods, luto tayo niyan, mga lods. Ayan. Ayan.
At ito, broccoli. Saka meron pang luya na binili si Bossing. Itong broccoli yan. So, ito, patatas. So, itatabi natin itong isang patatas na ito. Kasi, lulutuin natin ito mga lodi. Oh. Lulutuin natin. At, ito, mga eggs. Mga lods, mga eggs. Lagay natin dito sa ref. Prepare natin. And guys, sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, ako po'y caretaker dito sa Taiwan, taga-alaga ng lola. So, ayan, nagpe-prepare tayo. Namili kasi si Bossing ng ano, mga goods, mga pagkain ba. Tapos ito mamaya, lulutuin natin ito. Mga lods. Patatas. Alright. Alright, alright. So, ayan. Patatas. So, nagbili si Bossing ng luya. Tabi na natin to. Tapos yung patatas na binili ng ating Bossing ay ilalagay natin sa ano. Kailan kaya kasi darating yung anak ni Lola dahil inoperahan sa liig. So, dito yata magpapahinga. Ay, dagdag trabaho natin yan mga lods. Diba? Ayan. Ha? Alright. Alright. So, salamat sa panonood ninyo. Thank you so much. Shout out. At sana huwag niyo i-skip ang ads, no? Tulong niyo na rin sa akin dahil malapit-lapit na tayong nakakalahati na tayo ng revenue mga lodi. So, pa-experience naman na makatanggap ng blessing mula kay bossing natin. So, ayun guys, thank you so much once again, Nil Agmangs TV, and God bless. God bless.